Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News P H, U YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Jak Roberto masayang nagdiwang ng bagong taon habang si Barbie Forteza ay emosyonal. Matapos ang kanilang hiwalay, masayang sinalubong ni Jak Roberto ang bagong taon kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan, habang si Barbie Forteza ay tila emosyonal at heartbroken matapos ang kanilang opisyal na paghihiwalay. Bagong simula para kay Jak Roberto, nagbahagi si Jak ng mga larawan at video sa kanyang Instagram stories noong Enero one, twenty twenty-five, kung saan makikitang masigla at puno ng enerhiya ang aktor habang nagse-celebrate ng New Year's Eve kasama ang kanyang mga mahal sa buhay. Suot ang kanyang casual attire, makikita sa mga post ni Jak ang mga paputok, masasarap na pagkain at masasayang tawanan. Nasa paligid niya ang kanyang pamilya na todo suporta sa kanya sa kabila ng mga balitang kumakalat tungkol sa kanilang breakup ni Barbie. Isang post ni Jak ang naging highlight ng kanyang selebrasyon kung saan nakasulat, "New Year, New Beginnings, Cheers to Happiness and Growth this twenty twenty-five. Barbie Forteza, emotional sa social media." Samantalang si Barbie Forteza naman ay naglabas ng kanyang damdamin sa pamamagitan ng isang Instagram post noong Enero two, twenty twenty-five, kung saan ibinahagi niya ang kanyang lungkot matapos ang kanilang pitong taong relasyon ni Jak. Isang madamdaming mensahe ang isinulat ng Kapuso actress na nagpapahiwatig ng kanyang paghihilom at pasasalamat sa mga taong nagbigay ng suporta sa kanya. Sinabi ni Barbie, "Hindi laging madali ang pagharap sa pagbabago, lalo na kung parte na ng buhay mo ang isang tao sa loob ng maraming taon. Pero nagpapasalamat ako sa lahat ng pagmamahal at suporta na ipinakita niyo sa akin. Tuloy lang ang buhay." Nagbahagi rin siya ng larawan kung saan siya ay nakatingin sa paglubog ng araw na sinamahan ng caption, "Mixed reactions mula sa fans at kapwa celebrities." Hindi napigilan ng mga tagahanga na ipahayag ang kanilang saloobin sa social media tungkol sa magkaibang estado nina Jak at Barbie matapos ang kanilang breakup. Habang ang iba ay natuwa para kay Jak na tila mabilis naka-move on, marami rin ang nagpahayag ng kanilang lungkot para kay Barbie na ayon sa mga fans ay halatang emosyonal pa rin. Marami rin ang nagsabing umaasa silang magkabalikan ang dalawa, lalo na't pitong taon nilang pinatatag ang kanilang relasyon.
Pagtingin sa kinabukasan, bagamat dumaan sa pagsubok, parehong abala sina Jak at Barbie sa kani-kanilang mga proyekto. Si Jak ay patuloy sa kanyang fitness journey at vlogging, habang si Barbie ay nagpo-promote ng kanyang pelikula sa Metro Manila Film Festival twenty twenty-four, Topak, kasama si Arjo Atayde. Barbie: "Masakit pero kakayanin, patuloy lang sa buhay, maraming magagandang bagay na naghihintay." Jak: "Excited ako sa mga bagong opportunities na darating, bagong taon, bagong simula." Paglalagom. Habang magkaibang emosyon ang nararamdaman nina Jak at Barbie ngayong bagong taon, malinaw na pareho silang nakatuon sa kanilang personal na pag-unlad at propesyonal na karera. Ang kanilang breakup ay isang paalala na kahit gaano katagal ang isang relasyon, may mga pagkakataong kailangang maghiwalay upang magbigay daan sa panibagong kabanata sa buhay. Patuloy na sinusubaybayan ng kanilang mga tagahanga ang dalawa, na umaasang pareho nilang makakamit ang kaligayahan sa hinaharap, magkahiwalay man o muling magsama sa tamang panahon.
This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.